Sa Laurentina, ang lingkod nyo ay naglakbay. Dahilan sa pakiusap ng kumpare kong si Buhay. Ako daw po ay tutula sa tiyahin niyang mahal bilang handog tanging alay sa singkwentang kaarawan.
Hindi pa nakainom yan!
Ang lingkod nyo ay tumutol pagkat ako'y nahihiya. Perki ako'y nalaos na sa larangan ng pagtula. Ngunit dahil sa offer niya akong ito ay natuwa, isang kahon na perone ang akin daw gantimpala. Happy birthday, Ate Aida, ang pagbati ng lingkod mo. Pagpapala ng may kapal nawa po ay sumainyo. Maayos na kalusugan at maganda na trabaho ang sa iyo ay ibigay sa bansa ng Italiano. Sa ganda mo na singkwenta, parang di ka tumatanda. Katulad ng Kuya Teddy na para ding bumabata. Ang sikreto kay ninyong dalawa'y ipaalam nyo sa madla upang aming pamarisan pag-ibig nyo pambihira.
Yes! Idol, I love you!
Sa ganda mo, Ate Aida, nabihag ang Kuya Teddy. Nang ikaw daw makilala, di makatulog siya sa gabi. Di malaman ang gagawin kung paano magsasabi sa tatay mong anong tapang, barako ng San Vicente. At dahil nga mahal ka niya, naganap nga ang baysanan. Ang kasal ay idinaos sa gitna po ng baruyan. Sa dami ng mga tao ay ubos po ang dinugan, ngunit lahat maligaya sa kasalang nasaksihan. Maiba ko ang usapan, ako'y merong munting kwento. Ito'y hango sa aking mamay, kahit medyo yabang ito. Ngunit bago magpatuloy itong abang lingkod ninyo, palakpakan ninyo muna, mga giliw na katoto.
Nahiling ko naman eh!
Noong ako'y batang munti, nababalot pa sa lampin, karamihan sa dalagay humahalik daw sa akin. Nang ako ay lumaki na't lumaki ang aking muscle, karamihan sa dalagay natatakot na sa akin. Kasaysayan nitong tao, lubha raw na mahiwaga. Ang sabi ng aking lolong malaw nang namayapa. Kaya ako'y nakikinig sa kwento ng matatanda upang aking maalaman mga kwentong pambihira. Katulad daw nitong kwentong naririnig ko sa tatay. Ang lolo ng aking lolo'y nagpagawa nitong bahay. Kung taas ang itatanong ay hindi raw matatanaw ang buwan at saka araw, sa silong daw nagdaraan.
Ano yabang din, ano?
Minsan daw po itong lolo ay nagtanim nitong sitaw.
Malaki din.
Imported ang kanyang buto, galing pa raw sa Mindanao. Nang ito ay itanim niya sa kaniyang araduhan, kung hindi raw nakatakbo, ang lolo ko'y nakayapan.
Ang tayaman taba ng lupa.
Ang lolo ko'y mahilig din sa kalabaw na matapang. Isang torong anong laki, binili niya kahit mahal. Nang ito ay dayo niya sa bayan daw nitong Naujan, buntot na lang ang natira, tuloy pa rin ang bakbakan.
Matindi nga.
Ang kwento ng aking lolo'y akin munang puputulin. Aabot ng tatlong taon kung lahat ay babaybayin. Kaya't yaring kalagayan ang sa inyo'y sasaysayin upang ako'y makilala ninyong mga ginigiliw. Ang pangalan ko po'y Dodong Madiraso apelyido. Nagmula sa Kanubindos lalawigan ng Mindoro. Umalis ng Pilipinas at nagpunta lamang dito, tutulasa at Aida, mga giliw nakatoto. Lahi nami mababait, kagalit ang kapitbahay.
Buhay mo na. Kaya makabait yun.
Anak namin masisipag sa ungkutan at chismisan. Ang misis ko kung matulog paggabi ay nakakaang, kaya halos gabi-gabi may lindol na nagdaraan.
Aba nako, hintay muna. Ang tula ko'y tatapusin. Nakita kong sumisinyas si Amore, aking darling. Kami daw po'y uuwi na pagkat ako'y magsasaing, kapag hindi nakaluto, pihong ako'y sisipain. Sa lahat ng naririto, ang lingkod niyo'y paalam na. Sana naman, Ate Aida, ika'y aming napasaya. Sa lahat ng nakikinig tayo ngayon magkaisa, palakpakang masigabo ng celebrant Lumigaya. Salamat.
Magsaing ka muna!
Marami.